Uy, ang dami mo napapansin.
Eh, wala bang adik ko sa aso. Alam ko lahat ng ano niyan.
Hi.
Hindi naman ata pwede yan. Ano ata yun?
Oo nga. Oo.
Ah,
Oo.
Oo nga, ano ka ba?
ano na yun? Oh my God. Ba't gano'n nasa likod ng ano niya?
Kitty!
Asan yung butt niya?
Kitty.
Yung ganon.
Likod!
Yung ganon.
Diyan yung baliktad tumingin eh.
Ano? Hindi talikod. Hindi naman niya ata alam yung pangalan niya. Kitty! Tuwad.
Kitty tuwad.
Kitty tuwad.
Gusto niya talaga yung aso nila.
Ayan na.
Kitty!
Kitty friend tayo.
Tawag niya eh.
<laughs>
Kitty friend tayo. Ayoko na ganyan. We're friends.
Tagulyo.
Bilog, bilog, bilog. Friends tayo.
Sit.
Sit, putik. Patungan.